Well, hello guys. So ngayon nga, magluluto tayo ng molokya. Sa ating mga first timer OFW dyan, ang molokya nga sa Pilipinas to, sa Bisaya, saluyot. Pero dito sa Saudi, bansang Saudi, ang pangalan nito, molokya. So, maghagpat na tayo. Maghagpat. <laughs> Ito nga, puputulin natin yung mga dahon niya. Isa-isa. Ito nga yung molokya. Tinatawag nilang molokya dito. Hindi ko alam ano to sa English. Malay ko. Hindi ko alam. Welcome sa ating video. At kung bago ka pa lang sa ating video, please paki-subscribe naman. If you like, and comment, and comment. <laughs> Kung anong gusto nyong malaman dito sa bansang Saudi. Dahil nga tayo ay isang OFW. So, kung anong gusto nyong malaman, comment nyo lang dyan. Request nyo. Kung anong mga gustong malaman, paano ba iluto yung mga pagkain ng mga Arabo. Ito yung normal na pagkain nila araw-araw. Saluyot, molokya. Napakadali lang naman ito lutuin. So, ang tema natin ngayon, iluluto ko, sasabihin ko lang naman sa inyo kung paano iluto ang molokya. Dito sa bansang Saudi. Ngayon nga ay tinatanggalan na natin lahat yung dahon niya para ipagsama-sama natin lahat. Nagugutom na ako. Kasi kadalasan dito sa mga Saudi, mga OFW, first timer, hindi pa alam kung ano to. Sa TESDA kasi hindi to tinuturo. Nung nag-aral kami ng TESDA, wala tong sinabi. Hindi ko rin to alam.
Ang tinuro lang nila doon paano magluto ng kabsa. Yung kabsa nila, hindi ko nga alam paano yun pagdating dito, kahit ano lang naman. Hindi man kailangan buong-buong, bongga-bongga talaga. Nakakainis sa TESDA. Pagdating ko dito, wala akong kalam-alam. Pero, yun nga, para malaman nyo sa hindi pa nakapunta dito sa bansang Saudi, ano nga bang ginagawa dito? Kasi, sa mga OFW, lahat ng tinuro nila sa TESDA, hindi yan magagamit pagdating dito sa Saudi. Kasi pagdating dito sa Saudi, first timer ka pa lang, mangingiyak-ngiyak ka talaga. Bakit? Ipapalinis nila sa'yo yung buong bahay. Kahit saang sulok pa yan. May makita lang silang dumi kahit konti, lilinis at tawagin ka na. At wala pa nga, hindi pa nga tapos yung ginagawa mo, uutusan ka na naman. Dito utos ng utos ng utos ng mga tao dito. Hindi sa minamasama ko ang lahat ha, pero kadalasan talaga nangyayari yan dito. Kaya nung first time ko dito punta, iyak talaga ako. Grabe. At sinearch ko pa talaga kung paano nga ba ang isang OFW dito sa Saudi. Kasi hindi ko alam. At wala akong kalam-alam kasi yung binabalita dyan sa Pinas, lahat na lang may mga namamatay, yung may nagpapakamatay. Kaya kung wala kang lakas ng loob, aw, wala ka talaga. Kapag gusto mong mag-abroad, kailangan yan dapat lakas ng loob, tiyaga. Tapos, dapat yung utak mo matino. Hindi yung mas nakakaangat ka pa kay amo mo. Dapat mapagkumbaba ka. May, anong tawag mo sa Bisaya? Ay, sa Tagalog. Sa Bisaya yun, yung pasensya ba? Pahabaan ko ng pasensya. Pag nandito ka sa Saudi, kailangan yung pasensya talaga. Oo. Tsaka dito, Swerte ka nang pag nakatulog ka ng 5 oras. Araw at gabi kasi. Iba talaga yung oras ng tulog natin sa Pinas kaysa dito. Kaya yung karamihan nagrereklamo na. Kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe. Subscribe. Thank you. Ito nga ay ang molokya. Gagawa tayo ng molokya. Step step sa ating channel nito ay gagawa ko ng mga pagkain ng mga Arabic food. Pero kadalasan nito, meron naman sa Pinas. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Napakasimple lang. See you later. Welcome back sa ating video. So ngayon nga ay tapos na natin tanggalin yung mga dahon. Ngayon maghugasan natin ang tubig syempre. Tapos natin hugasan. I-blend natin siya. Blend. Blender tayo. Ayan, lalagay natin siya sa blender. Pero huwag niyong gawin juice ha pag nag-blend kayo. Take note yan. Tama-tama lang.
So, ngayon nga, nilagay na natin sa blender. Lagyan natin ng konting moya, ay, water o tubig para gumalaw. Tapos, konting oil. Sibuyas. Antayin natin maging konting brown siya. At ang lutuan nga dito sa Saudi is bidet. Yan nga, medyo brown brown na siya o medyo overcook. Lagyan natin ng okay. Tapos haluin lang siya ng mabuti. Haluin, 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 haluin. Pagkatapos igisa ng sibuyas, haluin ng haluin, haluin. Yes. Konting filfil. Tapos, konting asin. Depende yan sa gaano kadami yung molokya na iluluto nyo. Kayo na ang bahala sa anong timpla nyong gusto. Yes. Yung bukarat. Mix, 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 mix. At konting garlic. Tapos haluin, haluin ng mabuti. Yes. Napakasimple lang magluto ng mga ganitong bagay.